Good morning po mga kaibigan, mga kapatid, Kadoming po. Mag-share po ko sa inyo ng kaalaman tungkol po sa motor. Tara po, puntahan na natin. Ito po yung sinasabi ko po sa inyong gagawin natin. Dinala na po dito yan na hindi na po umaandar. Wala na po kasi itong kickstarter. Umaasa na lang po yung may-ari. Wala na po pala itong push button starter. Umaasa na lang po yung may-ari dito sa kickstarter. Nasira pa. I-share ko po sa inyo kung paano po natin yan gawin. Buksan na po natin. Tingnan nyo po itong kanyang kickstarter, hindi na po bumabalik. Matigas na po. Yan o. Ayaw. Tigas na. Ito po yung kanyang kickstarter, yung kanyang crankcase cover. Tingnan nyo po dito, may nakikita po akong parang ano ng ngipin, yung kanyang gear, parang o ano po yung gear niya, parang kulang. Tingnan po natin, no. Ito po, oh, na ewan ko lang po kung napapansin nyo sa video, ayan oh. Yung ngipin niya kulang, yung gear. Yun oh, kulang oh. Yan oh. Yan, kulang. Bunutin ko na lang po para po makita nyo, no.
Iyan o. Kulang. Ito po pala yung dahilan kung ba't po walang kickstarter tong Honda Beat po na ito. Papalitan na po natin. Bibili po muna ako ng pyesa. Ito lang po ang naging problema. Ayan o. Kulang. Bungal. Bili lang po ako. Ito na po yung nabili nating pyesa. Ito po. Bali, pati yung sa kanyang pulley, ito yon, sa pulley po ito. Papalitan na rin natin. Buo na siya. Ito yung nakalagay sa pulley. Papalitin din natin para buo na siyang mapalit. Lagay na natin. Ayan po, naigpitan ko na po yung kanyang bolt o yung kanyang nuts. Siguraduhin nyo po na ito pong nuts na ito ay dapat po ito ay maigpit. Hindi ko na lang po naipakita sa inyo pero naigpitan ko na po yan. Dito naman po ay kailangan po nating itong i-press yung kanyang kickstarter. Yan. Lampasan po natin itong kanyang yung mga gear po nito ay may welding. Sinadya na po yan ng unang gumawa. Pina-welding po niya, oh. Lampasan po natin yan. Lampas. Saka natin po ilagay ito. Ito pong parang alambring ito ay dito po yan nakalagay. Yan, sa loob po nito. Ito pong parang alambre na to, oh. Yan.
Yan o. Kita ba? Yan o. Sa loob siya. Yan. Yan. Yan po, naibalik ko na po ang lahat ng tornilyo. Subukan na po natin. Yan, okay na po. Ganun nga po ang ginawa kong pag-aayos sa motor. Kung nagustuhan nyo po yung ginawa ko pong videos, ay huwag nyo pong kalimutan na mag-subscribe po sa aking YouTube channel, mag-like po at mag-share na rin. May isang shoutout lang po ako. Shoutout po kay Eric Manansala ng Barangay Takasan, Purok Dos, dyan po sa may Macabebe. Salamat po sa panonood.